Teka muna, chika muna. Birthday shoot ni Donnalyn Bartolome, pinuna ng netizens. Kamakailan lamang ay nagdiwang ng kanyang kaarawan ang online personality na si Donnalyn Bartolome. Bahagi nito ay ang kanyang photoshoot kung saan baby pictorial ang kanyang naging tema. Ngunit hindi lahat ng netizens ay nagustuhan ito dahil tila sinesexualize nito ang mga bata. Sabi ng ilang netizens, walang problema kung gusto ni Donna ng sexy pictorial, lalo na at isa na siyang adult. Ngunit sana raw ay huwag gamitin ang mga bata sa konseptong ito. As a mother, hindi okay makita na theme na for sexy photo ang usual theme para sa mga baby. Hindi kasalanan ni Donna na sexy siya at may mga nang-objectify sa kanya. But I think you have to be more responsible when choosing a theme because sex predators and pedophiles are everywhere. It delights them, sabi ng isang netizen. Obviously, pang baby, infant, o bata ang theme niya, and this thing aren't supposed to be sexual. It's not my body, my rules anymore. Ilugar natin pagiging hubadera at hindi sa ganitong konsepto dahil mas dumarami lang ang nagfa-fantasize ng mga bata. Stop feeding the sexual predators' fantasies. Komento ng isa pa. Wala pang pahayag si Donna kaugnay nito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel para sa mas marami pang showbiz chismis.